Hello, good morning for today's video. Nakita niyo naman yan. <laughs> Ayan, tayo ay magpapansit today for breakfast. Siyempre, mo nakaprepare na akong mga paraphernalias ko dyan. Kasi ang preparation pa lang ay matagal. Ayan, meron akong bawang, carrot, onion, uh, celery, pork, and liver, chicken liver. At syempre ang ating mm, cabbage and the super golden bihon. Ayan, mas gusto ko talaga yung super. Then, meron na tayong pinapainit na kawali dire. Lagyan na natin ng oil, syempre. Ayan, medyo musok-usok na mga sangkay. Lagyan natin ng oil. Unahin muna natin ang ating pork. Unahin muna natin ang ating pork. Takpan natin. Check natin mga sangkay. Hayaan muna natin. Ayan, nagisa na siyang maigi. Walang masunog. Ilagay ko na ang aking liver. Sa pagkakataong ito mga sangkay, ay titimplahan na natin yan. Lalagyan ko na ng paminta.
Ang ating chicken powder. Mamaya na natin ilalagay ang ating mga rekado. Tulad ng bawang at sibuyas. Mix natin. Nangitim na dito eh. Lagyan natin ng konting more seasoning. Cover natin mga sangkay. Balikan natin. Check natin. Durugin natin ang ating ano, atay para mas malasa. Sa pagkakataong ito mga sangkay, lagay natin ang ating onion. Ang onion. Huwag ka munang sumama, celery. Dahil mamaya ka pa. Masyadong excited ang aking celery. Gustong sumama. Mamaya ka pa. Si onion muna. Lagay natin. Sama ko na rin siyempre yung aking bawang. Bawang, maraming bawang, masarap. Gisa lang natin siya mga sangkay. Habang tayo ay nagigisa, ang aking bihon ay binabad ko na. Ito, binabad ko na sa tubig para mas mabilis siyang maluto mamaya at maghiwa-hiwalay. Ayan o. Balik tayo doon. Hininaan ko nga yung apoy ko mga sangkay kasi parang masusunog na yung ano ko. Lagay ko ng carrot.
Dagdagan natin ng oil. Hinaan ko lang aking apoy. Takpan ko ulit. Balikan natin. This time, lagay na natin ating cabbage. Kasi isisiparit ko muna itong gulay. Busin natin. Mix natin. Lagyan ko ulit ng Knorr, mga sangkay. Takpan lang natin saglit. Gulay pa lang yan, naka ilang minutes na ako may gulay. Mga sangkay, sinipirit ko nga muna ang aking gulay. Tinodo ko yung apoy, naglagay ako ng tubig, nag-, maglagay tayo ng Knorr. Maglagay tayo ulit ng paminta. Maglagay tayo ulit ng paminta. Papakuluin natin yan. Diyan natin ilalagay ang aking chicken powder. Maglagay tayo ng soy sauce. Lagay tayo ng soy sauce. Isa pa. Ayan mga sangkay. Pakuluin lang natin yan. Saka natin ilalagay mamaya ang ating, ilalagyan ko na rin bihon. Pagkaluto ng bihon, saka natin ilalagay ang ating alams na. Lagyan ako ng pampa-enhance ng lasa. Then cover natin para kumulo siyempre. Balikan natin. Mga sangkay, kumukulo na siya. So, let's check it and let's taste it. Tikman natin.
Okay na lasa niya. Pakuluin ko pa ng ano, konti. Takpan pala natin. Tapos pakuluin pa natin ng mga ilang minutes. Alam niyo ba mga sangkay, bakit hindi hinahalo agad ang gulay? Tapos sabay-sabay. Kasi para hindi siya ma-overcook. Yun. <laughs> Charot. Siguro alam niyo naman yun. Sa pagkakataong ito mga sangkay, lagyan natin ang ating bihon. Ayan. Haluin lang natin ang haluin. Pinudo ko yung apoy. Ayun mga sangkay, this time, halo na natin ang ating gulay. Ayan, halo na natin. Ang dami. Sabay na rin natin ang ating celery na dahon. Nanilaw na nga, oh. Then, let's mix it. Mix natin. May pansit bihon is done. Pansit gisadong bihon. Done na. Thank you for watching mga sangkay. Ayan na.